Yo mga ka-Tiger, ito na nga pala yung part 3 ng aming adventure dito ng tatay ko sa Cebu. At yun, pagkatapos namin bisitahin ng Magellan's Cross, dali-dali akong umarkila ng taxi para pumunta naman kami ng tatay ko dun sa simbahan na kung tawagin ay Simala. Aabutin nga pala kami ng 2 hanggang 2.5 oras simula rito sa may city ng Cebu papunta na sa simbahan ng Simala. Kaya tamang tulog muna ako dito sa sasakyan kasi sobrang puyat din ako kagabi. Tapos aga pa namin nagising. Maya maya pa ngayon nakita ko na itong mga bundok-bundok na to. Ito kasi isa sa mga palatandaan ko noon nung pumunta ako ng Simala. Nung malapit na ako sa simbahan. Medyo excited talaga ako na makarating ulit dun sa Simala. Kasi sobrang ganda talaga rin sa lugar na yun. At syempre kailangan may ganito sa video. Nakasalamin ka na kunyari tulog-tulog tapos gigising ka ng ganyan. O di ba ang galing? At yun, di ko namalayan, nandito na pala kami sa Simala. Ayun yung pinakasimbahan, no? At syempre dali-dali na kagad na yung pinasok ng tatay ko tong simbahan. At yun na nga ang pinakasimbahan, nakaka-amaze talaga. Kasi yung tatay ko palakad-lakad lang. Oh. Syempre picture-picture muna rito. Pumasok din kami sa pinakaloob ng simbahan at nagdasal. Sobrang ganda talaga rito sa loob ng simbahan. Nakaka-amaze talaga. Hindi ko malaman kung paano nilang nagawa. Ay, di ba? Sobrang ganda talaga. At syempre, nagnilay-nilay na rin ako muna rito at nagdasal. Humingi na rin muna ako ng kapatawaran sa mga kasalanang nagawa ko. At pasalamat na rin ako kay Lord sa mga blessing na natatanggap ko at sa mga blessing na darating pa. Kasi alam ko naman na may mga nilaan din siya para sa akin. At matutupad ko rin lahat ng pangarap ko. Pagkatapos nga pala na magdasal ng tatay ko, niyaya ko siya na pasukin namin yung pinakaloob ng simbahan at pumunta ron sa likod ng santo. Ito nga pala si Mama Mary, ang sinasabi nilang naghihimala rito sa Simala, na lahat ng dasalin mo ay matutupad. Nakita nga pala namin dito ni Papa yung patunay na naghihimala talaga si Mama Mary dito at ang simbahan. Pero alam niyo mga ka-Tiger, may dinasal na ako dito sa may simbahan na to. At nagkatotoo talaga yung mga dinasal ko rito. Sobrang ganda talaga rito at napakagaan ng pakiramdam kapag nandito talaga ako. Hindi ko ma-explain.
Tamang lakad lang muna kami pala ng tatay ko rito kasi sabi niya, tara baba na tayo, pili tayo ng souvenir. Siyempre picture muna bago bumaba. Ito nga pala yung nabili ng tatay ko. Tatlong Mama Mary. Lalagay niya raw sa mga altar sa bahay. Sobrang saya ng mga napamili niya. Siyempre, pinakamalaking box dyan sa akin yun. Bumili rin kasi ako ng sa akin. Pabalik na nga pala kami ng city, dun sa hotel namin para makapagpahinga. Kasi bukas kailangan namin gumising ulit ng maaga para makapaglaboy pa at pauwi na rin kami ng Maynila. Kinagabihan nga pala niya, pumunta kami sa Carbon para dyan kami kumain ng gabi ng tatay ko. Sobrang sarap daw kasi yung mga pagkain dito. At yun na nga, hindi natin maiwasan may nakakilala sa atin dito. Wala tuloy pagka-tiger look ko, napangiti ako. Masarap din kasi sa pakiramdam na hanggang Cebu napapanood pala yung mga video namin ni Dolphin at may mga nakakakilala sa amin dito. Kinabukasan ngayon nag-check out na kami ni Papa sa hotel. Sobrang aga, alas 9 ng umaga, alas 12 pa yung check out namin. Gusto niya raw kasi muna pumunta sa SM Seaside. Doon lang daw kayo magpalipas ng oras. Maya-maya ngayon, nandito na kami sa SM Seaside. At dahil sa sobrang aga nga namin dalawa, alas 8 pa lang ng umaga, tamang upo at lakad-lakad lang muna kami rito sa SM, sa likod. Di sa loob ah, sa labas. Ayun yung Ocean Park sa kabila, di makita eh. Alas 9 pa lang ng umaga. So maghintay kami na alas 10 para lang makakain. Ang kulit nito eh. Maya-maya pa ngayon nakapasok namin sa loob ng SM. Siyempre nilagay muna namin itong mga gamit namin dito para makapaglaboy kami sa loob ng walang mga bitbit na mabibigat na bag. Tamang lakad-lakad lang dito, lakad dun, at lakad dyan. At siyempre para lalong malibang, mag-sceneries muna ako rito.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Tamang pili nga pala rito yung tatay ko ng damit. Souvenir daw dito sa Cebu. Maganda naman to pero sumukat ulit siya ng iba pang kulay at size. Ano yun? Buy one take one?
Hindi po.
Sabi ng ano, guard. Ginawa mo ng Divisoria to.
Ito, sir.
<laughs> Nasa SM tayo.
Sakto lang.
Ginawa nga Divisoria ng tatay ko yung SM tapos nagtanong siya kung pwede raw may tawad. <laughs> Matawad. <laughs> Yung pwede tumawad dito. Natawaran niya to. At yun, nabayaran ko na nga yung damit na gusto ng tatay ko. Hindi nga rin pala pinalagpas ng tatay ko na makakain ng lechon Cebu kaya pumunta kami rito malapit din sa SM. At yun na nga, ayan, sobrang nakakatakam talaga tong lechon na to at di na nga nagpatalo yung tatay ko. Ayan, nilantakan niya na kaagad.
Ka ba high blood?
Kumain ka na kumain dyan.
Ikaw may high blood ka, puro tabayan. Pagtapos namin kumain, ayan, nagtatawag na yung tatay ko ng taxi kasi kailangan na namin pumunta ng airport. Nahirapan kami tumawag ng taxi ng oras na yan. Mahirap yung taxi. Gusto mo eh. <laughs> Nakasakay din kami ng taxi sa wakas. At dito nga pala kami dumaan sa parang flyover nila para mas mabilis kami makarating dun sa Mactan Airport. At di kami matraffic ng tatay ko. Hindi yata flyover tawag dito, skyway yata kung tawagin to. Sobrang ganda rin ng kalsada nila rito at lalo sa pagkakagawa nito, ang ganda. Parang si Tulfo naman yung sakay-sakay dun sa likod. Naka-hitch pa talaga, tamang ngiti. Maya-maya pa ngayon nakarating na kami rito sa may Mactan Airport. At syempre, picture-picture ulit sa tatay ko dito sa Mactan Airport. At yan, nakapila na kami para nga mag-check-in. Syempre, kahit nasa airport tayo, Sando Gaming lang tayo. Bawal tayo mag-t-shirt, di ba? Sando Gaming. Eh, Sando Gaming lang. Sando Gaming. Di ba?
To Philippine Airlines Flight 2382 to Siargao. We firstly invite A. Please have your boarding pass and ID or passport ready for inspection.
At after ng ilang oras, ayan, papasok na nga pala kami ng tatay ko sa eroplano. At para makauwi na ng Maynila. Namimiss ko na yung motor ko at mga aso ko sa bahay. Nakaka-excited na rin umuwi pagkatapos ng paglalaboy rito sa Cebu. Sobrang saya at makakauwi na kami ng Maynila ng tatay ko. At sobrang saya rin sa pakiramdam na natupad ko yung pangarap ng tatay ko na makasakay ng eroplano at makalaboy dito sa Cebu. Kaya dapat palagi ka magpapalakas para marami pa tayong mapuntahang lugar. At yun na nga, nandito na kami ni Papa dito sa bahay. Ito yung nanay ko si Linda. Ngayon, galing kami Cebu. Tatay ko.
Marcelo po.
Masaya ka ba?
Marcelo Macaraig.
Sagot ka. Apo. Masaya na yan. Baka sabi sa'yo, bawal kami ngumiti eh. Ganun lang masaya.